Ay, 13 letters. Okay, M.
Huh? I.
Ay, kulang pala.
N. Min.
T.
Y? L.
A. I.
Ano? A. A. Mintila. Mintila.
Mintiladi. Nako, kumunay ka naman. Kumunay ka, please.
O.
Ah! Oh. Ha? Ha? Ay! Mintila! Mintiladi! R? Yeah, pwede.
Ilan na? S.
Mintiladors.
Ses.
E. S?
Ah, yeah!
Yeah!
Mintiladorises.
Oh, ang dami.
Plural.
Pwede.
Plural. Mintiladorises.
Yes!
Actually, naisip namin siya kasi bagong develop siya sa Europe. It's a ano siya, electric fan siya na yung binubuga niya mint.
Ah. Ah.
Hindi siya, wala nila kailangan ng yelo, malamig na yung hangin niya.
Tama.
Mintiladorises.
Bakit ba nagkaganto? Ang daming tukso! Bawat